Salamat sa NBI sa pamumuno ni bagong Direktor Jaime Santiago sa kanilang mabilis at maagap na pagtugon sa aming hiling. Yung kanila pong napruweba na parehong tao lamang nag-affix ng fingerprints nung Guo Huaping sa kanyang passport, dun attached sa Special Investors Resident Visa ng kanyang ina. Pareho yon ayon sa NBI expert report dun sa fingerprints ni Alice Leal Guo na mayor. Ibig sabihin, iisang taong nag-affix niyan. So yan po yung 100% na pruweba na hindi Filipino citizen si Alice Leal Guo or si Guo Huaping, kundi siya po ay Chinong national, anak po ng dalawang magulang na Chino rin pareho. So ang implikasyon po kaagad niyan ay mukhang walang basehan yung kanyang pag-file ng Certificate of Candidacy bilang Pilipinong kandidato para sa pagka-mayor. Kaya nga po siguro sinabi ng Office of the Solicitor General, dadaliin nila or bibilisan yung pag-file ng quo warranto case laban sa kanya. Nauna na rin pong sinabi ng COMELEC Chair Garcia sa isang naunang pagdinig na may at least dalawang proseso na pwedeng i-undertake para mapatanggal si Mayor Alice Guo o si Guo Huaping sa kanyang posisyon. At depende sa kung aling proseso ang gagamitin, ang papalit sa kanya ay either yung vice mayor ngayon or yung pumangalawa dun sa eleksyon para sa mayor. Nauna na ring i-filean ng DOJ si Mayor Alice Leal Guo or si Guo Huaping ng kaso para sa qualified trafficking in persons, isa pong non-bailable offense. At kung eventually, dahil sa ganitong pag-prove na match ang dalawang sets ng fingerprints, iisang tao lang nag-affix niyan. So under false pretenses, naging mayor si Alice Leal Guo or si Guo Huaping, pwede siyang ma-deport. Pero kahit pa i-deport siya sa kung saan bansa siyang i-deport, pag na-convict siya sa alinman sa mga kasong na-file na or ifa-file pa sa kanya, kapag nasentensyahan siya, kailangan muna niyang iserve yung sentence niya dito sa Pilipinas. Naitakda na po namin ang susunod na pagdinig sa July 10. So sa susunod na linggo, at dapat magpakita na dyan si Mayor Alice Guo or si Guo Huaping dahil minsan na niyang dinedma ang aming imbitasyon yung nakaraang hearing. So sinabpina na po namin sa komite siya. At in fact, medyo marami-rami pang mga tao, yung kanyang dalawang magulang, yung kanyang tatlong kapatid, At marami-rami pang mga taong inimbita namin kaugnay ng investigasyon sa mga POGO hubs sa Bamban, Tarlac at pati sa Porac, Pampanga na sila lahat hindi nagpakita nung nakaraang hearing. Kailangang magpakita si Mayor Alice Guo or si Guo Huaping dahil under subpoena na po siya. At binabalaan ko nga siya nung nakaraang hearing pag pati yung subpoena ay hindi niya sinunod, ay isa-cite ko na po siya in contempt. Nakagulat po yung sinabi nung kaniyang mga abogado na premature pa yung fingerprint matching findings ng NBI. Ewan ko lang sa pagkaalam ko ang solong ahensya ng gobyerno na may expertise at sa iba't ibang mga investigasyon at kaso dinidinig tungkol sa issue ng fingerprints, walang iba po kundi NBI. So para sa akin, gold na po yan yung findings nilang iyan. Hinahanap pa po ng NBI batay sa aming hiling yung isang kapatid nila na mayor ngayon, posibleng sila rin. In fact, may ilan sa kanila na isinama din ni Lin Wen Ye, yung kinikilala naming ina ni Alice Guo or Guo Huaping, isinama din sa kanyang aplikasyon noon para sa Special Investors Resident Visa. At yung isa sa kanila ay nabanggit din ng PSA na tulad ni Alice Guo or Guo Huaping ay may irregular na birth certificate. At subject ngayon, ayon sa Philippine Statistical Authority, sa hiling nila sa Office of the Solicitor General na kanselahin or bawiin itong mga irregular na birth certificate. So tingnan po natin sa aming patuloy na pag-imbestiga, posibleng, kung hindi man malamang, no, posibleng lumabas din na hindi totoong Filipino citizens, pati ang mga kapatid ni Alice Leal Guo or Guo Huaping. Kailangan nilang iulat sa susunod na pagdinig, nasaan na ba yung isang Alice Leal Guo? Pangalan, pareho pang birthday, I doubt kung parehong fingerprints, pero siguradong ibang-iba ang photo. Pinaalam din po namin kung siya ba ay buhay pa or patay na. Ilang yung mga kasamahan sa media ay pumunta na rin dun sa address, sa bahay dapat niyang isang Alice Leal Guo, at nalaman po nila na walang taong ganung pangalan nang nakatira doon. Iba ang pangalan ng pamilyang may-ari. Pinauupahan pa nga nila yung bahay na iyon at minsan ang naging parlor. No? So, hindi kumaklaro kundi lalong lumalabo ang misteryo ng hindi iisang Alice Leal Guo, kundi dalawa. Isa-serve na rather ngayong araw yung mga subpoena sa kanya at sa ilan pa. Dapat isusubpoena pa po namin yung pang mga tao, kaya lang inaalam pa namin yung totoong mga address nila. Napaka mailap eh, misteryoso, para ma-serve sa tamang address ng bawat tao yung subpoena po na iyon. So invited po silang, at invited pa yung mas marami pang resource persons, pero itong sina Alice Leal Guo or Guo Huaping, hindi lang imbitasyon, kinailangan pa subpoena na. Sana pong maaring gawing dahilan or pagdadahilan Bagamat pinananatili ng komite yung aming humanitarian din na pagtingin sa mga bagay-bagay, pero nasabi na rin nung kasama ko sa Senado, si Sen. Sherwin, ang pinaka nakaka-stress ay yung pagsisinungaling. Kaya ito, sinapina na rin namin si Mayor Alice Guo or si Guo Huaping, at ang payo ko nga sa kanya, hindi lang para iwasan ang isang pag-cite in contempt, kundi siguro na rin pag-relieve sa sinasabi niyang mga humanitarian na burdens niya. Humarap na po siya sa muli at magsabi na po siya ng totoo. Documentary evidence ang mga ito dahil sa pag-raid po ng PAOCC doon naman sa Pogo Hub sa Porac, Pampanga, nakakuha po sila ng mga dokumento na nakakagulat pero hindi na rin nakakagulat, pero nagpapakita ng may interlocking directorates po sa pagitan ng Pogo Hub sa Bamban Tarlac, yung Zun Yuan, at yung Lucky Star 99 na Pogo Hub naman sa Porac, Pampanga. At yung lumilitaw po na personahe na nag-facilitate ng ganyang interlocking directorates ay si Dennis Cunanan, ating Deputy Director General ng TLRC, at meron na pong criminal conviction para sa corruption. May isa pang link. So mukhang hindi po ito mga stand-alone na mga negosyo, kundi may mga connection talaga. May member ng Board of Trustees sa isa na officer dun sa isa. May pinakita rin po na si Huang Zhiyang, yung solong kasosyo ni Mayor Alice Guo, Guo Huaping sa Bamban, tumakas, no, sa raid ng PAOCC noon, pero pugante pala sa China, no, wanted doon, may warrant doon. Rin po pala ay may link dun sa pinakabagong raid ng PAOCC na Pogo Hub sa Sun Valley Clark. So palawak ng palawak po at harinawa paklaro ng paklaro sa kabila ng mga attempts nilang palabuin, no, yung web na nagkokonekta sa iba't ibang Pogo Hub na ito. Yun yung kailangan pa namin talagang alamin dahil itinanggi nga ni Mayor Capil ng Porac, Pampanga na siya ang may-ari ng lupang iyon, kundi sabi nga nila yung magkapatid daw na Cruz, at kailangan po namin i-establish yung pagmamay-ari doon dahil meron pa pong isang layer ng issue at ito po yung tungkol sa karapatan ng mga agrarian reform beneficiaries doon. Dahil meron na daw pong qualified ARBs, in fact subject ng isang naunang order, agrarian reform. Kaya dagdag misteryo, bakit kung dapat na land acquisition and distribution na iyan para sa magsasaka, paano nangyaring nasingitan pa at natayuan ng Pogo Hub?
Eh, sabi po ni Mayor Capil, wala naman daw siyang alam na nag-apply para sa conversion. Kalabuan na naman. Susubukan po namin klaruhin sa susunod na pagdinig. Po sa aming komite, naimbita po namin at kung hindi pa, may panahon pa po kaming sila'y imbitahan. Kailangan pa po namin na i-establish yon sa SEC mismo. Namin na-establish sa BIR na itong si Merly Joy Castro na isa sa mga ginamit TIN number ay talagang hindi kanya yung TIN number na inilagay sa mga papeles ng Hongsheng. In fact, non-existent o peke yung number na iyon. Walang totoong taong may ari or member na may ganong TIN number. At pinatunayan din ng BIR na yung totoong TIN number na sinasabi ni Miss Merly ay talagang sa kanya nakapangalan na si Merly Joy Castro. So malamang pag inalam pa namin sa BIR yung TIN numbers na ginamit sa tatlo pang Pilipina na nakikita lang ni Miss Merly sa palengke na lahat po sila ay naglalako lamang. Iko cross-validate namin yan sa SEC at tama din yung sinabi ni Sen. Sherwin, wake up call ito sa PAGCOR, bakit hindi rin nila inalam yung bona fides ng mga inilistang co-incorporators? Hindi man lang pinapuntahan yung mga addresses nila tulad ng ginawa ng staff ni Sen. Sherwin para makita talaga, sir, bakit yung mga POGO operators napakapayak, napakasimple. Well, dapat talagang paunlakan ni PAGCOR Chair Tengco yung aming imbitasyon sa hearing para doon na niya ibunyag sino ba yung sinasabi nilang dating cabinet official na yun na nga nagpapadrino sa mga POGO. Dahil hindi naman pwedeng press release lamang iyon, sabihin na nila para makatulong sa investigasyon. Well, nauna na silang nag-public announcement eh. And kung naghahanap sila ng proper forum, sigurado isa sa mga proper forum aming investigasyon. So mas gugustuhin kong sabihin na nila in open hearing. Anyway, nauna na nilang i-anunsyo sa publiko na may ganoong tao. No? So tingin ko fair lamang sa ating publiko, sabihin nila nang marinig ng lahat. In fact, nauna nang sabihin sa amin ng PAGCOR na in total, nakapag-issue daw sila ng 200 plus na mga POGO licenses noon. Pero sinuspindi daw nila ang higit 190. Kaya lang, hindi nila masabi sa komite ilan sa 190 plus ay sumunod sa suspension. Kasi isa ng halimbawa yung dating Hongsheng, nagpangalan lang ulit bilang Zunyuan, dinedma yung pagsuspinde ng PAGCOR sa lisensya ng Hongsheng, nagpatuloy ng parehong kumpanya, ibang pangalan lang ang kanilang POGO operations bilang Zunyuan na. So ilan pa ang ganon? Tapos, hindi pa nga natin na naresolba itong napakaraming problemang dulot ng POGO, may bagong instrument o dokumentong gagamitin ang PAGCOR, tinatawag naman nilang IGL o Internet Gaming License. Teka muna, wag na muna natin sigurong kaligtaan. Ang dami-dami pang unresolved na problemang dulot ng POGO. Pati nga po yung pag-distinguish nila sa illegal na POGO, sa legal na POGO. Eh kahit nga yung mga nagsimulang legal na POGO dahil covered ng lisensya, ay lahat nakikita natin sa mga na-raid, eh nagdudulot ng mga krimen laban sa ating mga kababayan at laban din sa mga dayuhang biniktima din nila sa human trafficking. So sa Bamban, nagkaroon ng POGO license mula sa PAGCOR ang Hongsheng. Nabigyan din ng mayor's permit, pero ayon kay Mayor Alice Guo o Guo Huaping, para lamang daw sa second, third, and fourth floors ng isang building. Pero kalauna nung ni-raid ng PAOCC, halos lahat ng building at lahat ng floor ay POGO operations. Ganon din po sa Porac, Pampanga, nakatanggap noon nung simula ng PAGCOR license to operate at mayor's permit. Pero hindi po na-oversee ng mga issuing authorities na sinusunod ang mga terms and conditions ng lisensyang iyon. Hanggat yun na nga ni-raid ng PAOCC at sa kaso ng Porac, sabi ng PAOCC, horrific na mga nakita nilang ebidensya, horrific ang mga testimonya ng mga Pilipino at Chino at ibang dayuhang victim survivors. Horrific ang mga videos tungkol sa torture at iba pang mga paglabag sa karapatang pantao ng mga nagtatrabaho doon. Hindi namin si dating Chair Domingo para sumagot din sa mga tanong kaugnay ng POGO mula noong panahon ni Duterte kung kailan sila pa yung chair ng PAGCOR. Yung ating mga executive at saka constitutional bodies, pag case prep at paghahain nito laban sa kanya. Nauna na nga po yung non-bailable case for qualified trafficking in persons, Alice Guo, Guo Huaping at mga 13 pa. Ang masakit, pati sina Miss Merly na dawit, pero sabi nga po ni DOJ Usec T, basta linisin niya yung kanyang pangalan at tumulong pa nga sa DOJ sa investigasyon. Andiyan na rin po yung sinabi ng Office of the Solicitor General na bibilisan nilang kaso for quo warranto. Dahil na nga siya bilang mayor at sa bisa ng kung ano pang mga kasong inihahanda at ihahain laban sa kanya. Abangan po natin yung prosecution at yung possible conviction and sentencing bago pa yung posible din na deportation sa kanya.